Mga puno na ginamit ng mga sundalong Hapon sa pagmamarka. Sa nakaraang video ay ating napag-usapan ang tungkol sa mga puno ng balete at marami sa inyo ang nagtatanong kung ano-ano ang iba pang mga uri ng puno na madalas ginamit ng mga sundalong Hapon sa pagmamarka. Ang bagay na ito ay masasagot ko lamang batay sa aking mga karanasan bilang isang treasure hunter. Una ay ang puno ng niyog. Ang coconut tree o puno ng niyog ay isang napakakaraniwang uri ng puno dito sa Pilipinas. At kung hindi mo pa alam, ang mga punong ito ay may napakaimportanteng papel sa ekonomiya ng ating bansa. Pero pagdating sa pagmamarka, madalas gamitin ng mga sundalong Hapon ang puno ng niyog dahil sa matibay ito at hindi madaling maputol. Dumaan man ang isang napakalakas na bagyo, matutumba muna ang ibang uri ng mga puno bago ang mga matitibay na puno ng niyog. Base sa aking karanasan, kapag ang puno ng niyog ay ginamit ng mga sundalong Hapon sa pagmamarka, sila mismo ang kadalasang nagtanim sa mga punong ito. Kaya ang karaniwang kinalalagyan ng deposito ay matatagpuan sa ilalim nito. Maaaring ang dahilan kung bakit kailangang itanim ito mismo ng mga sundalong Hapon bilang marka ay dahil sa haba ng buhay nito. Dahil ang puno ng niyog ay maaari lamang mabuhay ng higit 60 hanggang 80 taon. Kaya kung itinanim ng mga sundalong Hapon ang mga puno ng niyog bilang marka noong taong 1944 hanggang 1945, ang mga punong ito ngayong taon na 2020 ay nasa edad na 75 hanggang 76 na taon. Ilang taon na lamang ang natitira bago sila tuluyang mawawala. Pangalawa ay punong mangga. Ang punong mangga ay isa na rin sa mga punong paborito ng mga sundalong Hapon na kanilang ginamit sa pagmamarka. Pero di tulad ng puno ng niyog kung saan ay kailangan nila itong itanim, ang mga puno ng mangga ay hindi. Mas pinili nilang gawing marka ang isang malaking puno ng mangga na sa tingin nila ay mananatiling nakatayo sa pagdaan ng mahabang panahon. Ayon sa aking pagsasaliksik, may mga uri ng puno ng mangga na umaabot sa edad na higit 300 taon.
Pagdating sa kinalalagyan ng deposito, ito ay maaaring nasa ilalim ng punong mangga, nasa loob ng katawan nito o nasa gilid lamang nito. Pero tulad ng punong balete, ang punong mangga ay paborito ng mga engkanto na pamahayan ang mga ito. Ikatlo ay ang bamboo tree o punong kawayan. Ang bamboo tree o punong kawayan ay isa ulit karaniwang uri ng puno dito sa Pilipinas. Ito ay mas karaniwang itinanim ng mga sundalong Hapon bilang marka sa ibabaw ng kayamanan na kanilang ibinaon sa ilalim ng lupa. Pero base sa aking karanasan, mas madalas nilang gamitin ang kakaibang uri na punong kawayan gaya ng yellow bamboo tree. Ang puno ng kawayan ay may haba ng buhay na umaabot lamang ng 7 hanggang 10 taon. Pero maiksi man ang buhay ng punong kawayan, mabilis naman silang dumami at kumalat ang kanilang mga ugat. Dahil dito, siguradong ang punong kawayan ay tatagal sa kinalalagyan nito. Hindi man gaanong malaki ang katawan at taas ng mga punong kawayan na di tulad ng karamihang puno, ito naman ay matibay at mananatiling nakatayo kahit dumaan ang napakalakas na bagyo. Pang-apat ay punong akasya. Ang mga puno ng akasya ay dinala ng mga Amerikano dito sa ating bansa noong taong 1860 at nagustuhan naman ito ng ating lupain hanggang sa dumami ang mga ito. Kaya nang dumating ang mga sundalong Hapon dito sa Pilipinas noong taong 1941, meron ng malalaking puno ng mga akasya sa iba't ibang panig ng ating bansa. Ang problema sa mga punong akasya ay maiksi ang haba ng kanilang buhay na umaabot lamang ng 7 hanggang 20 taon. Pero merong mga ibang uri na umaabot ang kanilang buhay ng 50 hanggang 100 na taon. Kaya pagdating sa pagmamarka, pinili ng mga sundalong Hapon ang mga uri ng punong akasya na siguradong tatagal sa haba ng panahon. Pero gaya ng mga punong balete, ang punong akasya ay paboritong tirahan ng mga hindi nakikitang nilalang o mga engkanto. Kaya kung may ibinaon ang mga sundalong Hapon sa ilalim, katawan o gilid nito, mataas ang posibilidad na meron itong tagapagbantay.
Panglima ay ang punong bitaog. Ang punong bitaog ay matatagpuan sa buong bahagi ng ating bansa at ito ay maaaring lumaki sa taas na 14 hanggang 35 na metro. Pero ang pinakakilala sa lahat ay ang puno ng bitaog na matatagpuan sa probinsya ng Agusan del Norte. Ayon sa aking nakalap na impormasyon, ito ay napakalaking puno na may edad na 500 taon. Kaya noong taong 1998, ito ay hinirang na pinakamatandang puno. Sa edad nito, ito ay naabutan ng mga sundalong Hapon at meron itong posibilidad na kanilang ginamit ito bilang basihan sa pagmamarka. Dapat mong malaman na pagdating sa mga punong centennial trees o mga napakatandang puno, ito ay karaniwang pinamamahayan ng mga engkanto. Meron mang kayamanan na nakabaon sa kinatatayuan nito o wala, mas maiging magbigay pa rin ng respeto para sa kanila para maiwasan ang mga masamang hindi inaasahang pangyayari. Pang-anim ay banana tree o punong saging. Ang punong saging ay napakakaraniwang uri ng puno dito sa Pilipinas. Kaya kung hindi mo pa alam, isa ang Pilipinas sa limang mga bansang nangunguna sa exportation ng saging. Pagdating naman sa haba ng buhay nito, ito ay umaabot lamang ng 15 na taon. Pero tulad ng punong kawayan, mabilis naman itong dumami kaya siguradong ito ay tatagal sa kinatatayuan nito. Madalas itanim ng mga sundalong Hapon ang punong saging bilang marka sa ibabaw ng kayamanan na kanilang ibinaon sa ilalim ng lupa. Sa kadalasan, ang lahat ng punong namumunga ng prutas na ginamit ng mga sundalong Hapon sa pagmamarka, lalo na kung direktang nakabaon sa ilalim nito ang deposito, ay hindi kailanman magkakaroon ng maganda o normal na bunga. Pangpito ay pine tree. Ang mga pine tree ay ginamit na rin ng mga sundalong Hapon sa pagmamarka sa kanilang itinagong mga kayamanan ni Yamashita. Ito ay dahil sa napakakaraniwan ang mga punong ito sa mataas na lugar o kabundukan kung saan huling nagtago ang mga sundalong Hapon.
Dahil sa hindi pwedeng mag-ukit ng marka sa katawan ng pine tree, ang madalas na ginawa ng mga sundalong Hapon ay binigyang ayos nila ito para magkaroon ng kakaibang hugis sa paglaki. Pangwalo ay bonsai tree. Siguro ay magugulat ka na ang mga bonsai tree ay may napakahabang buhay. Ayon sa impormasyon na aking nakalap, ang pinakamatandang punong bonsai hanggang sa kasalukuyang panahon natin ngayon ay nasa edad na higit 1,000 na taon. Isang bagay kung bakit isa ito sa mga pinakapaboritong uri ng puno na ginamit ng mga sundalong Hapon sa pagmamarka. Sa kadalasan, ang deposito ay nakabaon sa ilalim ng punong bonsai na marka. Ikasyam ay kalachuchi. Ang kalachuchi ay napakapopular na uri ng puno dito sa Pilipinas dahil sa maganda itong pandekorasyon sa paligid. Ito ay maliit na uri ng puno kung saan ang taas nito ay umaabot lamang sa 3 hanggang 7 metro. Pagdating sa pagmamarka, ang maliit na punong ito ay madalas itinanim ng mga sundalong Hapon sa ibabaw ng kanilang ibinaon na kayamanan sa ilalim ng lupa. At ang pangsampu ay punong balete. Natalakay ko na sa nakaraang video ang tungkol sa punong balete, kaya mas maiging panuorin mo na lamang ang nakalipas na bidyong ito tungkol sa puno na ito. Maliban sa 10 mga puno na aking binanggit dito, ay marami pang ibang uri ng mga punong ginamit ng mga sundalong Hapon sa pagmamarka. Pero kahit anumang uri ng puno ang kanilang ginamit, ang importante naman dito ay ang matukoy mo na ito ay isang lehitimong marka. At ito ay makakapagbigay ng palatandaan kung saan eksaktong nakabaon ang deposito na iyong hinahanap. Bago tayo magtapos sa bidyong ito, ay basahin natin muna ang ating mga ka-TH na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-TH na Lynx Kiyige. Shoutout kay ka-TH na Clifford Tukuyan from Siquijor Province. Shoutout kay ka-TH na Christina Mendez from San Miguel, Bulacan. Shoutout kay ka-TH na White Shadow from Palawan. Shoutout kay ka-TH na Jerry Sumala.
Shoutout kay ka-TH na Alan Mijares from Agusan del Sur. Shoutout kay ka-TH na Richard Alikaway from Mati City, Davao Oriental. Shoutout kay ka-TH na Rolando Lasa. Shoutout kay ka-TH na Yem Ferrer from Surigao del Sur. Shoutout kay ka-TH na Jero Mendoza from Cordillera. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa lahat.